Nakita ko si Niño dito sa thrift store sa Canada. Sobrang maamo ang mukha niya. Disclaimer lang, we all have our own beliefs and I totally respect yours. Pero sa amin kasi si Niño is more than just a figure. He's a symbol of faith, comfort, and hope. Kaya nung nakita ko siya, parang naawa talaga ako kasi wala na siyang kamay. Parang iniwan or baka na-donate lang pero hindi naalagaan. So as a crafter, I know I can do something. Maibalik ko lang ang kamay ni Niño. Hindi lang maamo ang mukha niya, kundi dahil naramdaman ko ang presence niya. At hindi lang to tungkol sa art, ito talaga ay tungkol sa faith, healing, and honoring our Filipino spirit kahit saan man tayo sa mundo. So, nilabas ko tong mga, mga gamit kong clay. So, ito yung gagamitin natin para magawa natin ang mga kamay ni Niño. Sabi nga nila, pag may talent ka, gamitin mo. So, here I am, I'm with my glue, clay, and faith. Hindi lang ito art, kundi alay. And now, may kamay na si Niño, pero higit pa dyan, may bagong tahanan, bagong kwento at bagong pag-asa. From forgotten to honored. From the thrift store to my altar. Thank you, Niño, at natagpuan kita. Welcome home!